Dito na nga po ako sa loob ng bus, dito sa pangalawang upuan po, mula po dito sa unahan, kasi naunahan ako. Di po ba pag senior sa harap sana, kaso senior din kasi yung nasa harapan. Kaya nag-give na lang ako at nandito ako sa pangalawang upuan. May nakasabay po ako. Ayan po. Ayan. Tiga ano po siya, tiga Tabuk. Ayan. Pero uuwi siya ng Santa Rosa. Ayan. Kaya ito nga po, antayin na lang po namin yung pag-usad. At siguro po ngayon ay 6:26. Kung aalis ito ng alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, mga alas 12 po nariyan na po ako. Kaya salamat Mamang TV sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng kabutihan sa bawat isa sa amin. Hindi man po ako nakasamba ngayon. Hallelujah. Pero ano po, ang mga tao sa bahay, sinabihan ko na na maaga silang magsamba. Babawi na lang po ako sa mga gawain. Pagdating ko po, hahayo ganyan. Kaya ito nga po, baliwag itong sinakyan ko. Hindi ko lang alam kung SCTEX siya, Gapan, SCTEX. Ayan, pero Cabanatuan itong sinakyan ko. Tanungin mo kung dadaan ng Santa Rosa.
Di ba sabi taas, dadaan siya doon?
Ah, okay. <laughs> Medyo ano tayo kasi ang alam ko SCTEX hindi na dumadaan ng Santa Rosa eh. Kaya, pero Cabanatuan lang, Cabanatuan kasi yung nakatatak. Kaya siguro nga po dadaan ng Santa Rosa. Kasi pag dadaan ng Santa Rosa, Gapan kasi ang nakalagay, Gapan, Cabanatuan, o dadaan nga po. Kaya ito nga po, sana po patuloy tayong ingatan ng ating Panginoon sa ating pagbibiyahe. At mamaya po, ito na nga po kami sa may bus stop, San Miguel. Kanina po ako po ay umihi muna. Ayan. Ayan po ang food court.
Hindi ako makakita. Ah! Oh no, mga kaha. Saan kaya mapupunta si Aki?
Ano kaya ang kumuha kay Aki? Aliens ba o humans? Palagay ko aliens eh. Aliens talaga. Meron talagang aliens eh. Ano sa palagay niyo mga ka? Nag-iisa si Aki sa loob ng isang spaceship. Nakahiga siya sa isang table at nakatingin sa kanya ang isang kulay bughaw na nilalang. Nasaan ako?
Ayan, medyo selfie-selfie muna tayo habang narito pa.
Dinala ng mga si Aki sa Aquaverse, ang tinutukoy ng scientist sa Water World.
Nagsikain sila at nag-arahan sila kanina. Mga pasahero.
Tinatawag ng waha ang mga nilalang na naninirahan dito.
Kaya ako po nag-CR naman kanina.
Para sa kanila, ang
Ito po guys, papasok na po kami ng terminal ng Cabanatuan.
Nangyayari ito kapag naghalo ang sa isang chemical reaction resulta, init at liwanag.
Sa terminal po kasi nandun lahat ng mga sasakyan na kung saan pupunta, kung sa iba't ibang bayan.
Minsan, ginagamit ang chemical reaction ito para init ang isang kwarto. At kung minsan naman, para pagparin ang furniture.
Doon po ang terminal, nandun na po lahat. Papuntang Bala, papuntang Quezon, papuntang Aurora, papuntang kung saan-saan po Tarlac, yan, doon po lahat.
Alam niyo ba, napakatulong tayo ng chemical reactions araw-araw kahit loob ng tahanan natin mismo.
Kaya doon po ako mamaya iibis at doon din ako sasakay ng jeep papuntang Llanera.
Hininga, pati ang
Ayan. Ito nga po MamangTV, ayan.
aura.
Papasok na po kami.
May oxygen ang pagpasok nito. Muntik na makarating sa utak, may chemical reaction. Pero paano may chemical reaction ang enerhiya na nasa isip? Oo, utak natin at sa tubig sa ating at nagpapaawit tayo. Ito meron chemical na gumagalaw.
Narito na po tayo sa Pinagpanaan. Ayan, diyan papasukin na ang mga pasahero. Ito po ay parte na po ng Talavera.
Kuya, bayad kuya.
Sakop na po ng Talavera ito, Pinagpanaan.
Kailangan kuya, kasasakay. Isang Llanera kuya.
Medyo madalang po ang pasahero nila kasi wala po sigurong gaano bumiyahe ng Cabanatuan para mamili. Kasi po 30 minutes, uusad na po yung sasakyan eh. Kahit walang laman, maraming laman, walang laman. Kailangan ng lumarga.
Nadingan mo ako kanina, nakatulog ako. Ito po, nabiyayaan ang ating ano, kaibigan na dati <laughs> nang sumusundo sa akin ay kulong-kulong ngayon na nakabili sila ng multicab. Ayan. Kaya yung multicab nila dahil galing sila ng pagsamba sa GIL, sabi ko daanan na lang ako dito. Hindi ko sila makontak kanina, kinontak ko ngayon si Chris. Ngayon, hindi ko alam kung nag-text si Chris sa kanila. At ito na nga, narito kami ngayon sa pamilihang bayan ng Llanera. Ayan. Dito lang kami sa pinakadulo. Ayan, makikita nyo yan, oh. Ito po yung dalawang ano, oh. Oh. Kanino kayo mga anak?
Kay Eric po.
Ha?
Kay Chris naman po itong isa.
Ito kay Chris?
Apo. Pati po yung maliit.
Bakit hindi ka kumikibo dyan? Hello. Ayan. Hindi ko kilala yun. <laughs> Inginitan ako eh. Ay, di hello. Ayan, sabi ko, nag-hi kasi yung Ali. Tapos, hi, sabi niya. Eh di nag-hello ako. Eh, pero hindi, sabi ko sa mga bata, hindi ko kilala. <laughs> Nagtawanan sila guys. Kaya ito, siyempre lahat ng tao, pag mag-hi, mag-hello tayo, di po ba? Kaya yan nga po Kamamang TV, sana po ay medyo ano na po ngayon, sobrang init, nagbabadya yung ano, yung ulan. Pero kakayanin natin ang init kasi ang laki-laki ng dala-dala kong ano, dala-dala kong inumin. Ayan, ganyan kalaki. Ayan. Kaya thank you, thank you so much everyone. Ang iyong Kamamang TV. God bless. I love you all. Pasok na po kami sa Gomez. Ayan. Dahil nga po ang backward ang ano namin kasi nandito po kami sa likod ng ano na ito? Multicab. Nandito kami sa likod ng multicab. Pero ito po, papasok na po kami ng Gomez. Ayan. Sobrang init po. Kaya nga po, ang laki-laki ng tubig ko eh.
Naibot yung tubig ka kita.
Ayan po ang papunta sa Kabubulaunan sa Maria Cali. Maria Cali Resort.
Ayan, ganito na po ang buhay dito sa probinsya. Ani ng palay, tanim ng palay, tanim ng sibuyas, ani ng sibuyas, tanim ng gulay, ani ng gulay, ganyan na po ang kalakaran dito.
Gulay.
Pero tignan nyo po, nabubuhay naman sila ng maayos. Kaya nga po, yan po, Kamamang TV.
Mapit ka kayo eh.
Ito, ayan na nga po, papasok na rin po kami ng Floridablanca. Ayan. Sa Floridablanca, nagpakuha po ako dito sa kaibigan ko. Tamang-tama na sumimba sila sa GIL. Ayan. O, ayan. Palusong na po kami. Palusong na po kami, papasok ng Floridablanca. Ayan. Ito pong dinadaanan namin, papasok po ng ilog. Ayan.